Ang ganda ng formasyon ng uh, mga ibon na puti mga ka-idol. Ayan oh. Ganda oh. Ayan mga ka-idol, ang dami nila oh. Oh, lumipad na rin yung isang ano, yung isang kulay na medyo brown. Ayan oh. Oh. Ayan. Idol. Ayan na, sinalubong na nila. Ayun, yari. Hello guys, good morning, good morning. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na ito mga ka-idol ay ito naman ang video na i-share ko sa inyo mga ka-idol. At ito ay uh, magiging part, part two namin, part two ko sa pagkukuliglig dito sa bukid mga ka-idol. Dito na kami ngayon sa panibagong uh, kukuligligin namin. Ito mga ka-idol, July four, twenty twenty-four mga ka-idol. At uh, ayan, at nag-umpisa na kami sa ngayon mga ka-idol. At ito, at ito yung kukuligligin namin. Ayan. Kaumpisa pa lang namin mga ka-idol. Ayan, nakadalawang ikot na yung kasama ko. At papalitan ko rin yan mamaya mga ka-idol. Ito na yung kukuligligin namin. Ang daming tumubo na, pal na palay mga ka-idol. Ayan oh. Yung mga naga-ani noon, ayan, yung mga na-repair ay tumubo. Ayan mga ka-idol. Ayan. Halos tumubo lahat na palay na puno ng palay na naiwan noon mga ka-idol. Ito na siya at yan ay uh, ibabao namin sa ulit sa lupa para na sa ganon ay magiging abono yan mga ka-idol. Ayan. At yan na yung kasama ko. Nagkukuliglig na kami na nga sa ngayon. Nagumpisa na kami sa umagang ito mga ka-idol. Ayan. At uh, pangalawang, pangatlong ikot niya na yan. Pag nakaikot na yan mga ka-idol. Kakaumpisa lang namin sa umagang ito mga ka-idol. Ayan. Ayan na. Ganon pa rin yung gamit namin, yung Yamaha eighteen horsepower mga ka-idol. Ayan. Yun. Yun. Panibagong araw, panibagong kuliglig na naman mga ka-idol. Ayan. Magandang morning sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga silent viewers ko at sa mga mga kawaiti ko, mga taga-subscriber ko. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin at lubos na lubos po akong nagpapasalamat sa inyo sa lagi niyong sinusuportahan yung channel ko mga ka-idol. At nandito naman tayo muli sa bukid. At ito mga ka-idol, at ito naman yung i-share ko sa inyo na video mga ka-idol. Magiging part two na ito ng uh, video ko dito mga ka-idol. Nung una nagla-live ako, nakadalawang beses ako nag-live doon yun sa unang kinuliglig namin. At ngayon nag-premiere at nag-upload ako at nag-short video ako mga ka-idol. Sa ngayon, ha, parto na ito dito, panibagong uh, araw, panibagong kuliglig na naman mga ka-idol. At God bless you all, mabuhay kayong lahat sa lahat-lahat ng mga kababayan ko na kung saan man kayong sulok ng mundo. Shout out sa inyong lahat. Magandang morning. Mabuhay kayo mga ka-idol. Ayan. Dito tayo ngayon. At ito yung uh, inumpisa na namin. At mayroon pa dyan sa kabila mga ka-idol na kukuligligin namin. Taga, taga-kuliglig lang kami mga ka-idol. Ayan. Yun pa yun, hanggang doon yun sa may puno ng kahoy na yan mga ka-idol. Ayan. Ang kukuligligin namin mga ka-idol. Ito dito na binar na, nakuliglig na mga ka-idol. Nung nakaraang araw pa yan mga ka-idol. At iyan na lang, ito yung kasama niya mga ka-idol. <clears throat> Ito yung uh, kuligligin namin dahil uh, nakapapasok kami ng tubig galing dito sa kabila, dahil dito sa kabila medyo malalim yung tubig at pinapasukan namin to para mas madali na kuligligin kapag mayroong tubig mga ka-idol. Ayan. Ayan na. Pag nabinar kasi ito mga, mga ka-idol, pag napadaanan ng uh, isang bisis ng kuliglig, lumambot yung lupa. Tapos mababad sa tubig, maganda na siya na wanasin o limpyuhin o linisin. Ayan. Ayan mga ka-idol. At doon naman hanggang doon lang yan, hanggang doon lang yan kami sa may corner ng kubo na yan. Hanggang doon lang yung kukuligligin namin sa ngayon mga ka-idol. Ayan. At mamaya papalitan ko rin siya. Ah, tatapusin niya lang yung isang span na ah, naumpisahan niya at gagawa rin ako dito ng ah, kuligligin ko na isang span. Ayan. Para hindi naman mapag mapagod ang bawat isa, palit-palitan lang mga ka-idol, ganyan lang. Ayan mga ka-idol, doon banda sa malayo na yan mga ka-idol. Isum ko konti, maraming nagpapatanim na. Ayun mga ka-idol, oh. Yun, nandun sila, yung may kubo na yan, oh, yan. Yun, ang kubo yan. Kung nakikita nyo yan mga ka-idol, maraming tao, diba? Nagtatanim yan sila mga ka-idol, ayan. Ayan mga ka-idol.
Yun oh, dami nila mga ka-idol oh. Nagtataniman na. Ayan, habang wala pa yung malakas na ulan at saka unos, yan ang inihiling namin, sana wag lang naman yung uh, malakas na malakas. Uh, katamtaman lang yung tubig mga ka-idol. Kasi sa main crop mga ka-idol ay uh, hindi natin makontrol ang tubig galing sa taas kasi ulan yan mga ka-idol. Ayan. <clears throat> Pero pag sa second crop, yun, mas makontrol ang tubig kaya, at tiyaga ka lang na magpatubig ng palay mo, pananim mo mga ka-idol. Ayan. Ayan. Mga dalawang ikot na lang yan mga ka-idol ay uh, matatapos na rin yung isang span na ginawa niya at ako naman ang papalit. Ayan. Magpapawis, papawis na naman tayo mga ka-idol. Ayan. Sa umagang ito. Okay, update ko kayo mamaya pag napalitan ko na siya mga ka-idol. Okay. Ayan mga ka-idol, at uh, malapit na matapos yung uh, isang span na ginawa niya, na kinuliglig niya mga ka-idol. At papalitan ko na rin siya pag nakarating na sa sa akin dito. Malapit sa akin dito mga ka-idol. Ayan. Isang padala na lang ng kuliglig yan mga ka-idol. Ayan ah. Isang ikot lang yan. Dito na rin yan at ituloy ko na rin dito pag nakarating na siya sa akin dito, sa malapit sa akin mga ka-idol. Ayan. Sa isang span, ganito kalawa yung kalapad, yung makuliglig, madaanan ng kuliglig mga ka-idol. Ayan. Malapad, diba mga ka-idol? Kaya sa uh, buong araw, maghapon, marami ang magawa ng uh, kuliglig. Ayan mga ka-idol. Ayan o. Insom ko. Ayan. Yun. Ayan na. At papalitan ko na siya mga ka-idol. Ayan na. Yun, palitan na kami. Iyan muna ako. Diba? Ayan.
Kabannog na. Kabannog met.
Paano masabi? Kamutin mo.
Ayun. Balinin.
Ha? Wen, ada ni spray ko ada tayo mapot. Wen, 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 wen. Wen. Ayan mga ka-idol, at palitan na naman kami. Pinalitan niya ako saglit. At yan ay, yan ang sa katabi namin mga ka-idol. Oh. Nag-spray na sa para sa kuhol mga ka-idol. Ayan. Kasi pamatay kuhol yan. Ayan, hips ang uh, pang pamatay kuhol mga ka-idol. Ayan. Yan kasi ang, ang dami talaga ng kuhol dito mga ka-idol. Inuulam din ito mga ka-idol, kaya lang hindi rin maubos-ubos kasi sa dami nanganganak sila. Daming mga maliliit sumusunod. Yan. At uh, yun ang ini-sprayan namin para kasi yan, malakas kasi yan na mag ano, magsisira ng palay mga ka-idol. Yan, lalo pag yung katanim lang. Yan mga ka-idol. Sige, dito muna tayo mga ka-idol. At uh, ayan, yung kasama ko. Siya naman. Yan, grabe. Uh, matigas siya. Kasi yan, makapal yung puno ng palay. Nagtubo mga ka-idol. Ayan yung nakuliglig niya. Isang, isang beses pa lang ako nakapaikot. Pero papalitan ko rin yan kasi kukuha pa yan ng uh, damo para ipakain niya doon sa baka niya mga ka-idol. At iuwi namin mamaya. Okay mga ka-idol. Update ko kayo ulit mamaya. Ayan guys, oh, dito na kami sa kabila. At yung sa kabila namin yan mga ka-idol, ay tingnan nyo yung uh, uh, kuliglig niya mga ka-idol. Ayan, may upuan na yan. Yan ang uso na sa ngayon mga ka-idol. Pero hindi pa kami nakabili kasi niyan. At bibili rin kami niyan mga ka-idol. Ayan. Ah, pag nagkuliglig sila, pwede na sila makaupo. Hindi na makuhol yung paa nila. Ayan mga ka-idol. At uh, sa ngayon, wala pa kami. At uh, tiis muna kami nitong hand tractor na si, uh, sinusunod namin, sinusunod namin mga ka-idol. Ayan.
At uh, marami rin mga ibon, mga ibon mga idol oh. Mga ka-idol, ayan oh. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin kami sa pagkakuliglig mga ka-idol. Ayan. Dito na kami ngayon sa kabilang uh, pilapil. At ayan, may katabi na kami na nagkukuliglig din. Ayan, tingnan nyo mga ka-idol, hayahay oh. Ayan, hindi pa mabisukol yung paa oh. Hindi pa makuhol yung paa. Tingnan nyo yan oh. Ayan, mayroon na kami dito niyan mga ka-idol. At yan ang uso ngayon. At uh, balang araw makabili, makabili rin kami niyan pag may swerte sa pagta, pagtalon, sa pag-apit ng palay or uh, pagpatubas sa pag-ani. Ayan mga ka-idol. Hayahay mga ka-idol, ayan oh. Mm. At yung kasama ko nandito rin sa kabila. Dito na kami ngayon mga ka-idol, ayan siya oh. Ayan, tiis lang muna kami niyan mga ka-idol, yan. Ayan, sunod-sunod lang muna kami sa kuliglig. Ayan. At ito na rin yung uh, amin na kuligligin mga ka-idol, ayan, hanggang dyan sa may uh, tambak na yan. Ayan, yung may mga damo na yan na matataas, tawag nito kamuras mga ka-idol, ayan. Ayan, tingnan nyo mga ibon mga ka-idol sumusunod sa kuliglig. Ayan, tingnan nyo. Isusum ko yung kamera para makita nyo rin pati yung ibon. Ayan ah, nandito na sila, palapit na sila mga ka-idol oh. Ayan oh. Ah, ang ganda oh. Kasama ng background oh. Oh, ayan oh. Mm. Oh, ang ganda na nila oh. Oh. Yan ang dami nila oh. Mm. Nakikita nila yung kamera. Ayan. Akala na akala siguro nila titirahin ko sila eh. Oh. Kaya ayun. Lumayo sila ng lumayo. Ayan. At yan, hayahay oh. Tingnan mo, tapos na siya. Maliit, mal, maliit lang naman na pilapil pero ayan. Yan, yan, yan mga ka-idol, ayan, yan. Sinusum ko lang kasi yung kamera kasi diyan lang sa, sa kabilang ano, dito ako sa bandang gitna ng kinukuliglig namin. Ayan. Ayan pa kasi yung uh, hindi pa namin nakuliglig. At ayan mga ka-idol, ayan na yung kasama ko. Ayan. At uh, medyo ano ko naman yung kamera. Ayan. Hmm, yan oh. Malayo pa yan mga ka-idol, yan. Ayan. Nasum ko lang kasi kanina yung kamera eh. Ayan. Pwede rin kasi isum yan. Ayan. Ah, bali konti na lang yung ano namin. Ah, kuligligin namin. At lilipat na rin kami dyan sa kabila dito sa may ka kahoy akasya. Ayan. Yan, yan mga ka-idol, yan oh. Yan yung akasya oh. Ayan. Dito yun. Yan yan mga ka-idol, kuligligin namin yan. At yan. Yan oh, dire-diretso yan. Ayan mga ka-idol. At yan, dito pa kami ngayon sa kabila. Yun. At At tuloy-tuloy pa rin kami sa pagkakuliglig. Yan mga ka-idol. At alright, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Mabuhay kayo mga ka-idol.